Arestado ng Regional Police Drug Enforcement Unit 10 ang tatlong construction workers at nakuhanan ng 170,000 pesos halaga ng hinihinalang shabu sa isinagawang buy-bust operation sa Upper Puerto, Cagayan de Oro City nito lamang ika-21 ng Mayo taong kasalukuyan. Nakumpiska sa operasyon ang 25 gramo na hinihinalang shabu na may standard drug price na 170,000 pesos, isang cellphone, 1,000 peso bill na ginamit bilang buy-bust money at iba pang mga drug paraphernalia. Ayon sa ulat ng Regional Police Drug Enforcement Unit 10, ang pangunahing target ng operasyon ay ang isang 40 anyos na lalaki dati nang naaresto ngayong taon dahil sa illegal drug trade ng City Drug Enforcement Unit ng Cagayan de Oro City Police Office. Gayunpaman, nakapagpiyansa ito. Ang dalawa pang suspect naman na naaresto ay pinaniniwalaang mga kasamahan niya sa pagre-repack ng droga.
Ito namang intensified natin na anti-illegal drugs operation, it is yung programa natin ng gobyerno. And at the same time, ang directives ng ating regional director ng Police Regional Office 10 na i-intensify natin. Kung hindi man natin talaga totally maano is at least mabawasan natin yung mga drug personalities na identified natin dito sa Police Regional Office 10.
Nahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Patuloy na nagtutulungan ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa paglaban kontra iligal na droga upang mapanatili ang payapa at kaligtasan ng mamamayan sa bawat komunidad tungo sa bagong Pilipinas. Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Rina Celestine Sandrijas, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.